Ay mga katrops, good afternoon mga katrops. <laughs> Mag-rescue tayo ng sports car mga katrops dahil <laughs> medyo may karoon ng problema. Kaya ayan, so nandito yon sa ano, uh, dito lang sa gilid. So escortan natin mga katrops kasi pagkargahan nyo ng gas. Uh, may problema doon sa wiring mga katrops, kaya ayun, so kalalayan natin yon hanggang makabalik sa sa bahay ng may-ari. Ayan, dali lang mga trops. Nandito lang yung mga trops eh. Ah, katawag lang. <clears throat> So, yan yung ano mga katrops na hindi siya nagkaroon ng ah uh, asa na? Dumiretso na yata mga katrops. <laughs> Okay na siguro yun. Pero pupuntahan natin yun sa gasoline station mga katrops. Yan talaga yung iba talaga mga sasakyan mga katrops, ah, ayaw magbigay. Kaya yan ang nangyari. <clears throat> Grabe. Ayan mga katrops, oh. So medyo maluwag yung kalsada ngayon. Ang dumiretso na siguro yun. Dapat pala din eh. Baybayin natin yung dinaan niya niya mga trops. Baka abutan pa natin sa may stoplight. Uh, tumawag lang yung mga trops, ah, nagpresko sa, sa atin. Ah, alalay lang daw, ah, daanan na lang siya. Uh, kasi putok-putok kasi yung mga trops, kasi ang problema doon mga trops sa wiring yun eh. Kaya <clears throat> yun ang nangyari doon. <clears throat> Kaya titingnan natin dito mga trops, baka maabutan pa natin to. Andito lang yan. O kaya nandun na yun sa, ay wala na. <clears throat> Baka nasa petro na yun mga katrops, sa una pa sa atin. Tingnan natin. Makikita natin yan mga katrops kung nandito pa ba sa stoplight. Biglang nawala eh. Baka dumiretso na eh. Yeah, tumawag mga katrops. <clears throat> Hello? Oh! Ha?
Nandyan ka na sa Petron?
Eh, wala pa. Dito pa ako sa stoplight.
Ah, okay, nandito ako sa likod.
Sa likod mo ako. Sige, dumiretso ako sayang kasi.
Ah, <laughs> sige, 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 sige.
Ang bilis eh. Ang bilis, twenty-six na lang.
<laughs> Dito ko lang, dito lang ako sa likod. Nasa pangat, pang-apat yata. Ah, sige, bye, bye, bye. <clears throat> Ang nangyari pa <laughs> mga katrops, kasi kunti na lang yung gas niya mga katrops. Tapos, ah, hindi na tayo hinihintay doon. Baka maubusan pa siya ng gas. Kaya, dumiretso na lang siya. So, tama din yung kalkulasyon natin na baka dumiretso na. Ah, hindi lang, hindi na tayo hinintay. Kaya, ayun. So, nandito siya mga trops. Sa unahan pala natin. Ah, kakatawag lang. Ah, siya yung tumawag sa atin. Nag-info lang na <clears throat> hindi na siya naghintay doon sa ano, sa may Rustan. So, dumiretso na lang daw siya. Nandito daw siya sa, sa may stoplight. Pero sa bungad siya. Tayo siguro nasa apat siguro tayo na nasasakyan. Pero hindi natin nakikita kasi natakpan ito. Takpan siya mga trops. So, <clears throat> hindi na lang tayo nagbihis mga trops kasi ah, uh, kakaano lang natin sa biyahe. So, mainit. Kaya wala pang biyahe. Mamaya pa yung biyahe natin ulit. So, mga bandang uh, anong oras? Mamaya pa mga alas tres mga katrops. So, mga two forty siguro, mayroon tayong Makati B G C ulit. Tapos, katapos ng Makati, uh, ibalik natin B G C to Makati. Tapos, maaga tayo makauwi mga trops. So, nandito tayo ngayon sa may EDSA Ayala mga katrops, sa stoplight. Diyan dito mga katrops, diyan, yung kulay green na yan, diyan. Uh, yan yung dating may Shell kasi diyan mga katrops. Siguro, uh, hindi siguro sila nag-renew ng kontrata. So, wala na, wala nang Shell dyan. So, yan yung ka, ano dun sa kabila. Kasi sa kabila mga trops, <clears throat> uh, mayroong ano dun, uh, mayroong Petron. So, tayo magpagas mga trops. Sa Petron tayo mga trops, hindi tayo sa Shell. Kasi ang Shell kasi masyadong mataas. Mataas yung presyuhan nila mga trops. So, dito, ayun, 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 nakita na natin mga trops. Ayan, so papakita ko <laughs> sa inyo yung i-escort natin. Ayan mga trops, so yung pula yung naka-hazard. Ayan. Yung pula na yan mga trops, nakaka-hazard yan mga trops. Yan yung i-scooter natin. Ayan siya. So, paunahin natin yung views. Kasi, <clears throat> ayan siya mga trops. O, yan. Ayan. Yan yung scooter natin <laughs> mga katrops. So, pakarga tayo dito sa may Bliss mga trops, Petron. Bliss po yung kinakarga niyan mga trops. Ah, yan po yung Shelby, Shelby na Ford.
Ganda na tunog mga trops. Pumuputok-putok. <clears throat> Ayan. Ayan yung mga trops. Oh, yan. Yan yung silbi. Yan yung ano natin. <clears throat> Escort tayo sa kanya mga trops. So dito tayo sa kabila. Yan, so magpakarga yan mga trops. So alalayan natin yan mga trops. Baka ah, dito tayo. Paparking muna tayo dito. Kasi magpapahangin din yun. Ayan. Uh, parking muna yan siya mga trops. <clears throat> Masyadong dikit mga trops. Lagyan natin ng baka magalit yung may-ari na masyadong dikit. Okay. Ayan ang mga trops. Puntahan muna natin yung mga trops. <laughs> Ayan ang mga trops. So, dito tayo sa kabila dadaan mga trops. Ayan, so natapos na ng karga natin ng gas at saka kinarga na rin natin ng hangin. Ayan mga trops, oh. Ayan yung alalayan natin mga trops. <coughs> Excuse me mga trops. Nasa Ayala tayo mga trops. <coughs> Dito na yung mga pila ng bus mga trops. Ito yung mga P two P mga trops. Mayroon kasing ano dyan mga trops sa may Ayala, uh, terminal ng mga bus, yung P two P. So siguro nagkaano na kaya dito na yung iba nakapila mga trops. Isa din yung nagkaroon ng traffic. Ganda ng tunog ng ano mga trops. Kaya lang may konting problema yan mga trops sa wiring niya eh. Pag ibirit mo yan mga katrops, parang kapusin yung ano, mamamatay siya. Ay, seatbelt pala. Ayan.
Yan mga trops. Oh. Ayala, EDSA. Ah, traffic na mga trops ah. Time check natin, alas dos pa. two thirty, traffic na. Grabe.